Naghahanap pa rin po tayo ng twenty peso bill at one hundred peso bill na may serial number at may bagong logo. Katulad po nito, bibilhin ko po. Hello, good day po sa inyong lahat dyan, and again, this is Danz Collection. So patuloy pa rin po nating hinahanap ang mga paper bill na twenty peso at one hundred peso bill na merong serial number at bagong logo katulad po nito. Yan po. So sa twenty peso bill, pwede po natin bilhin ito sa halagang six hundred at sa one hundred peso bill, pwede natin bilhin seven hundred. So ano nga bang klaseng paper bill ang hinahanap natin dito? So bago po ang lahat ay nais ko munang ipaalam sa mga bagong viewers po natin yung mga barya na patuloy po nating hinahanap at binibili hanggang sa ngayon. Dahil marami pa rin po sa mga kakoleksyon po natin dyan ang hindi pa rin alam yung mga hawak nilang barya kung ito po ba ay may value. At marami pa rin po sa mga kakoleksyon po natin ang hindi pa rin alam kung magkano na nga ba ang halaga ng mga hinahanap po natin ng mga barya. So isa-isahin po natin mga kakoleksyon yung mga barya na patuloy po nating hinahanap at binibili at kung magkano na nga ba ang halaga nito ngayon. So ang isa po sa patuloy po nating hinahanap ngayon at binibili ay ang year two thousand six na five piso. So mahirap na rin pong hanapin ito at hindi na rin po ito madaling makita sa sirkulasyon, kaya binibili po natin ito sa mataas na halaga. So ito po, legit price na binibili ko ito sa halagang one thousand five hanggang three thousand five hundred. Depende po yan sa condition po ng barya. Pero kung ang hawak po ninyo na year two thousand six five piso ay brilliant uncirculated, mas mataas po natin bibilhin yan. Sa mga sampung piso po, ang nangunguna po natin binibili dito ay ang year two thousand seven at year two thousand nine. So yan po. Mahirap na rin pong hanapin ito mga taon dito sa ten piso. So hindi rin po ito madaling makita sa sirkulasyon ngayon mga kakoleksyon. Pero malay po natin baka makachimpo rin po tayo ng mga gantong hard to find coins dito po sa ten piso. So lagi lang po natin i-check yung mga isinusukli sa atin na mga barya. So dahil nga sa mahirap na rin pong makita ito, so ito nga po ay binibili natin mga kakoleksyon sa halagang one thousand five hundred.
hanggang three thousand five hundred. Depende po, ah, depende rin po yan sa kondisyon po ng barya. So dapat ito po yung mga sampung piso na hinahanap natin dahil ito po yung merong mataas na collector's value na legit po na binibili po ng mga coin collector. At sa mga B S P one piso naman po, ang hinahanap dito ay ang year two thousand five one piso. So ito po yung mga in-demand coin ngayon dito sa B S P one piso na madalas pong hanapin at bilhin ng mga coin collect na ng mga coin collector. So ito po yung patuloy po na umiikot ngayon sa sirkulasyon. So marami po sa mga kakoleksyon natin dito ang nakakakita pa nito at nakakahanap ng mga ganitong hard to find coins na year two thousand five one piso. So swerte po yung meron nito. So ito po yung piso na merong mataas na collector's value. So ito rin po yung hinahanap natin at binibili sa halagang six hundred hanggang one thousand. So depende rin po yan mga kakoleksyon sa kondisyon po ng barya. At ang isa rin po sa hinahanap po natin ay ang year twenty seventeen twenty-five sentimo. So ito rin po yung madalas na isukli po sa atin sa mga mall at sa mga grocery. So ang hawak po natin ngayon ay kulay silver po. So ito po ay year twenty seventeen. So ito lang po yung binibili natin dito sa mga twenty-five sentimo. Hindi po natin binibili yung year twenty eighteen at year twenty nineteen na twenty-five sentimo. So hindi po tayo bumibili nun. Ito lang po yung taon na hinahanap po natin. At ito nga po ay binibili ko sa halagang three hundred hanggang one thousand. So depende rin po yan mga kakoleksyon sa kondisyon po ng barya. So baka sakali lang po na meron kayong naitatabi nito at gusto nyong ibenta ay mag-message lang po kayo sa ating page. At ang isa po sa hinahanap pa natin na rare na sentimo ay ang year twenty seventeen five sentimo, yung butas po yung gitna mga kakoleksyon. So isa rin po yun sa patuloy po nating hinahanap at binibili sa halagang three hundred hanggang eight hundred mga kakoleksyon. So yan po yung mga legit na price natin dito sa mga hard to find coins dahil nga sa mahirap nang makita at hanapin ito, kaya binibili ko po ito ng mahal mga kakoleksyon. So hindi ko lang po alam sa, sa mga ibang coin collector po kung magkano po nila binibili ang mga ganitong hard to find coins dito sa mga barya. So nasa inyo po yan mga kakoleksyon kung kaninong coin collector po ninyo ibebenta itong mga hawak po ninyo na mga hard to find coins na barya. So bago po tayo magpatuloy ay nais ko munang magpasalamat po sa mga bagong viewers po natin at sa mga bagong followers po natin na sumusubaybay ngayon sa ating mga videos. Maraming maraming salamat po. At ganoon din po sa mga dati at patuloy na patuloy po na nanonood at nag-share ng ating mga video. Maraming maraming salamat po. Kung ikaw po ay bago pa lamang sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, and share at mag-follow sa ating page para updated ka sa mga barya na patuloy po nating hinahanap at binibili. So dumako na po tayo dito sa ating pinag-uusapan ngayon na paper bill na hinahanap natin at binibili. So ang hinahanap po natin dito mga kakoleksyon ay yung merong bagong logo katulad po nito. Ayan po. Sa twenty peso at saka sa one hundred peso bill na meron pong solid serial number katulad po nito mga kakoleksyon. Ayan po. So ito po ay nabili po natin sa, sa isa po nating kakoleksyon. Ayan po. Meron po siyang bagong logo at meron po siyang six digit na may solid serial number na magkakapareho. Ayan po. So yan din na, yan po yung hinahanap po natin at binibili. At ganun din po sa ibang solid serial number katulad po nito. Ayan. So ito po yung mga binibili natin, may six digit po yan mula one hanggang nine, six digit. So yan po yung mga hinahanap natin at binibili dito po sa twenty peso bill at one hundred peso bill. So sana po mga kakoleksyon ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga coins at dito po sa mga paper bill. Maraming maraming salamat po.